Ito, ginabi na tayo. Yan. Ginabi na tayo. Time check, seven twenty-five na ng gabi. Yan. Uh, yung pakay natin kanina, dapat sa city, <laughs> kaso dumiretso tayo ng Lulu. Ito, samahan niyo ako at uh, pupunta tayo sa Malia, Kuwait City. Isang maganda at mapagpalang araw sa inyo lahat. Andito tayo may sa may tulay, sa may Sharq. So, yan yung paligid natin. Sa samahan niyo ako. Maglilibot tayo sa may Malia, Kuwait City. Yan yung mga puntahan ng mga iba't ibang nationality. Lalo pag uh, weekend. Ngayon ay Friday. Yan ang pinaka-weekend dito sa Middle East. So, yan ang tirahan natin. Ikot tayo. Ganda. Tapos, magbabas lang tayo. Mag-abang tayo ng bus. So, napakaganda ng paligid. Saka maganda na kasi yung klima. Papasok na ang taglamig. So, isang maganda at mapagpalang araw sa inyong lahat. Ako pala si Ronnie, kasalukuyang O F W dito sa bansang Kuwait. Pasupport naman ang channel ko, like, share, and subscribe. At uh, wala tayong magawa, kaya maglibot-libot muna tayo. At samahan niyo ako. Yan, hinintay natin yung bus. Yan, magbabas na lang tayo. Yan, number fifty-one. Para, ano.
Hmm. At uh, pamasahe natin. Uh, Ayan. Dire-diretso na, mala, halos ano na, one page. Uh, Sharq to Malia, Kuwait City tayo pala. Okay, so kita-kita tayo mamaya pag andun na tayo sa Malia, on the way na tayo. So, kasi halos nakalahati na rin tayo. Malapit na ba? Dito tayo, tayo sa may Malia. Yan ah. Yan yung surroundings. At yun naman yung tulay. Yan yung surroundings dito, paikot. Yan o. Ah. So, punta tayo sa kabila. Yan, yung paikot dito.
Paikot dito sa may Malia, Kuwait City. Pag-ikot mo, ayan. Ito, uh, dumiretso pala tayo dito sa may uh, Lulu. Yan. Kasi hindi na tayo bumaba ng city, traffic kasi doon kanina. At banda doon naman yung ano, Haraj. Yun. So, titingin na tayo ng ano, ng ano dito, ng S D card. Okay, halika at samahan niyo ako. Ano, dumiretso na tayo dito. So, punta tayo ng Lulu. Titingin tayo ng ano, ng S D card. Uh, yan. Ito yung surroundings natin. No? Ang ganda ng panahon. Ah, pag-ikot mo. Ang ganda kasi nga papasok na yung taglamig. Ayan. So, ang luwag, oh. Ayan. Pag Friday, dito sa may Haraj, ang daming tao dyan. Titignan natin kung makapunta tayo mamaya. Okay. So, samahan niyo ako. Yan yung Haraj ko. Yan. Haraj ko. Ito naman yung Lulu. Ikot tayo. Ito naman yung Lulu. Hypermarket. Doon sa sa kabila. Grand Hyper. Magkatabi lang sila. So, let's go. Samahan niyo ako. Punta tayo ng Lulu. Magtingin tayo ng S D card. Hmm. Lulu Hypermarket. Hmm. Friday ngayon kaya medyo maraming tao. Hypermarket.
So ito, uh, pauwi na rin ako. Ginabi na tayo. Makabili tayo ng ano, ng U S B. Bali dalawa. Isang uh, five hundred twelve G B at saka sixty-four. Yan. So, uwi na tayo. Uh, medyo ginabi na rin. Ang pupuntahan sana natin kanina ay dun sa may city. Kaso nga lang, hindi naman tayo natuloy. Dumiretso ako dito kasi naalala ko, uh, dito na lang ako sa may Lulu bumili ng S D card dahil dito rin ako bumili dati. Ayan. So, pauwi na. Uwi na ako. Magbabas ulit, habulin natin yung bus. Ano, diyan ako bumili. Lulu. Uh-huh. <clears throat> Maraming mga ano, mga tao. Uh-huh. Kasi Friday ngayon eh. Oh, yan, Lulu. Basta Friday, busy dito. So, uwian na. Bukas. Trabaho na naman bukas. Talaga niyang buhay O F W. Kunting tiis at tiyaga lang. Pumunta pa sana ako doon sa may ano, Haraj mismo, kaso tinatamad na ako eh. Malapit lang naman. Yun, doon, doon. Yan yung, yan yung Haraj. So, let's go! Uwi na. Busy at uh, uwi na tayo talaga. Yan. Busy na yung mga sasakyan. Ayan, rush hour na. Busy.
Lulu. So, uwi na tayo. Uh, busy na talaga, rush yung mga sasakyan eh. So, goodbye. Uwi na talaga.
Ito, ginabi na tayo. Ayan. Ginabi na tayo. Time check, seven twenty-five na ng gabi. Ayan. Uh, yung pakay natin kanina, dapat sa city, <laughs> kaso dumiretso tayo ng Lulu. So, yan o, ang ganda ng mga building.
Kulay yung building na yun, no? Tayo sa taas. Woohoo! Uwi na. Bukas, may trabaho na naman. Tatakpan na yung Alhambra mo. Yung pinaka-mataas na building. Yan. Dito naman yung paligid natin. Dito tayo. three sixty. Yan. Ang ganda ng ano. Kasi bukas yung mga ilaw. Oh. Yan.
Only two Only two.
So, ang bilis ng oras. <laughs> Kanina, maliwanag pa tayo, ano, uh, umalis. Titignan natin sa baba yung ano, Alhambra Tower and Mall kung makikita. Oh. Dito sa may tulay. So, oops, ikot tayo. Yan. Ikutin natin. Yan. At yung accommodation natin, ah. <laughs> Malapit na. Yan. Sisilipin natin sa baba yung ano, kung makikita yung Alhambra Tower and Mall. Kasi minsan sa gabi binubuksan yung ilaw, ang ganda. Tatakpan kasi itong pinapatay yung building na to, itong bago. Taas na to. So, kumusta na ang buhay-buhay mga kababayan, mga ka-O F W sa man sulok ng mundo, mga kababayan ko sa Pilipinas. Isang maganda at mapagpalang araw sa inyong lahat. Yan. Ako pala si Ronnie, kasalukuyang O F W dito sa bansang Kuwait. Uh, pasupport ang channel ko, like, share, and subscribe. Sana someday magagamit natin itong channel natin na to pag-uwi sa Pilipinas. Dito kasi, uh, kunti lang yung may vlog. Hindi ka naman pwedeng basta-basta mag-video. So, ayun, bukas yata yung ano. Oh, yun! Bukas yung ilaw sa may Alhambra. Ayun o, yung makulay na yun. Oh. Ayun. Yun yun, oh. Pinakamataas na building.
Ayun. Kala mo mas mataas to eh. Kaso malayo kasi. Pero mataas yun. Yung may violet ba yun? Yung ilaw? Yun. Yan yung pinakamataas na building dito. Ang ganda. Ayan. So, ang ganda ng paligid. Saka yun, ay, nandun, nandun makulay. Ang daming ko ilaw. Yan. Ang ganda sa gabi. Lalo pag ano, yung ilaw niyan, yung anong tawag nun? Nagpapalit-palit. Ang ganda. So, papaano? Maraming maraming salamat sa iyong pagsama. At uh, again, ako pala ulit si Ronnie. At uh, isang, isang maganda at mapagpalang araw sa inyong lahat. At kita-kits sa mga susunod kong mga videos. Have a nice and great day to all of you.